Maraming nagtaka bakit hindi binigyan ni Direk Lauren si Belle Mariano ng letter eh napakagaling naman niyang mag-acting sa Can't Buy Me Love. Ayon sa mga ibang netizen, kaya hindi na binigyan ng letter si Belle baka kasi alam na ni Direk Lauren na napakagaling ni Belle. At si Donny naman ay napakalaking improvement ngayon sa pagdating sa aktingan. Ngunit hindi natin alam, baka binigyan din siya ng letter ngunit hindi lang niya ito pinost. Hindi pwedeng hindi nila alam na napakagaling ng DonBelle dahil napakalakas at napakataas ng ratings nila. Panigurado ang mga boss ng A B S C B N ay proud na proud sa dalawa. Sabi nga ng mga netizen, hindi na ako na-surprise sa acting ni Belle Mariano kasi hasang-hasa na talaga siya. Mahusay. Pero si Donny Pangilinan, sobrang galing niya sa serye na to. Di ako magtataka na magkakaroon ng maraming Best Actor Award sa future. Na kahit hindi fan ng DonBelle dati ay talagang bumilib sa aktingan ngayon ni Donny Pangilinan.